Magandang araw po. At ayun po, katatapos lang pong umulan. Katatapos ko lang din po magtrabaho. At 5 PM na po, mag-out na po ang person. Oh, ganda naman ng bundok na yan, oh. Mausok-usok pa. Kaya lang, hindi naman akin yan eh. At ito, may plano tayong bumaba. Kaya nagre-ready ang person. <laughs> Ang ganda talaga, oh. Ang ganda talaga ng view na yan. Sana all. Sana all. Sabi.
At ayun po, magta-time out na po ang person. At may plano pang bumaba para tingnan yung mga saging kung goods ba ang bunga. Silay muna, silay muna. Silay muna. Ano, kalma, kalma, kalma. At ayun, nakita ko na rin ang paligid. Maya-maya lang, pupunta na tayo dun. Bago ako pumunta sa baba, may nakita po akong halaman dito sa gilid ng bahay. Ang ganda, oh. Ngayon ko lang ito napansin, ah. Nice. Ang ganda naman. Ganda yarn, ganda. Sana all. Maganda. Patingin nga, patingin nga. Yun, oh. Pala yung cute naming kusinera. Sana all. Anong ulam? Sabi daw niya puso. Yun nga, puso nga. Ano kayang luto niyan? Sana masarap. <laughs> At ito, parang binagyo yung paligid. Dahil sa lakas ng ulan. Ayun, patingin-tingin muna, patingin-tingin. Hindi naman makabili. Charot. Ayun. Nag-alsa balutan tayong bumaba. Ayun guys, oh, ganda ng bundok na yun, oh. Parang hugis barko. Kaya lang mausok, parang nasa Baguio. At ayun po, nakikita niyo na po, napapansin na po yung mga sagingan na yan. Ang daming sagingan po ni Bossing, no? Isa-isahin natin tingnan yan kung may bunga talaga. Tara, let's go!
At ayun, may nakita na nga akong saging. Isa pa lang yan, pero swabe na. At ayun, nilapitan ko nga. Ayun. Ilang araw na lang din. Ilang linggo pala. Mahihinog na rin yan. At medyo masugal nga lang po ang kapaligiran dahil tag-ulan ngayon, tag-usbong talaga ng mga damo. At ito po, nung naikot ko na po yung mga saging, isa-isa ko na pong nakita yung mga bunga. Ayun po. Ilang linggo ka na lang din, mahihinog ka na. At ito, pabalik na tayo. Pabalik na tayo sa sagingan. Ayun. Bawat isa po niyan talaga may bunga. Kaya sana po hindi na po nakawan nito. Para hindi na po may pangbenta na po tayo niyan. Kapag po mabenta na po, yan, makakuha na po. Kukuha ko ng pangregalo. Yun o. Oh, gulat ako. Mayroon pala sarap. Hinog yan. Pahinog na. Ayan o. At talagang bawat isa po talaga ng puno ng saging may bunga. At ang karamihan po dito ay mga saba. At ang iba po ay may mga puso pa lang. At nga pala, ako nga pala po si Mr. Hipon. Hindi man pugi, kaya Mr. Hipon. Ayan, nakita ko na ulit. At pabalik na po ako sa taas. Ngayon, nasa taas na po ako. Ayun, ang ganda ng view ha. Parang gusto kong balik-balikan maya't maya. At charot. Ay, may bahay rin po dyan. Ganda talaga ng view. Hindi ko mapigilan. Ayun nga po ang bahay. Ay, sa taas. Parang ang ganda ng bahay ni Boss ah. Ngayon ko lang napansin. Masyado na yata ako nagbubulag-bulagan ah. <laughs> At ito guys, nandito na ulit ako sa may kalsada. Pupunta natin yung kanina, yung sa may view. At habang po ako naglalakad, may nakita po akong pusa sa may bintana. Wow, ang cute naman. Ang cute naman yarn. Ang cute. Huwag kang tatalo na, mahal mo pang buhay mo. Ingatan mo yan. Lingon nga, lingon nga. Dali, please. Lingon. Wow, nice. Masunurin naman tong batang. Ay, nagpapapugi. Kaya di naman pogi. Feeling close. Kala mo naman.
At ngayon, nandito na ulit tayo sa may view. Ganda, oh. Usok-usok. Dahil sa ulan yan. Bundok kasi. At salamat sa Diyos, napuntahan din natin yung lugar. Sana wala nang magka-interest doon maliban sa person. Ito ang person, <laughs> Mr. Hipon. Bye-bye, oh. Salamat sa Diyos sa pagkakataon. Bye-bye. Kiss muna.